Hi guys! Meron tayong ipaprank ulit. Pang-apat guys, si Ate Girlie. <laughs> Nako, hindi ko alam kung ano magiging reaction nito. <laughs> Nagagawa-gawa tayo ng mga kwento na ikakagalit nila. <laughs> Kakagalit niya kasi tapos na si Megan at saka si Ate Petra. <laughs> Si Ate Girlie naman yung ipaprank natin guys. Tignan natin kung ano yung magiging reaction niya. Yung boses niya guys, pakinggan nyo kasi hindi ko pwedeng itutok sa kanila, baka sabihin prank. <laughs> Kasi alam nila mahilig akong mag-video, kaya iisipin nila na nagbibideo ako habang nagtatanong sa kanila. <laughs> Sana hindi sila ma-high blood guys, kasi wala tayo ditong gamot. Nandun pa sa Mercury. Oh, no! Buti sana may Mercury dito guys. Bye muna, prank natin si Ate Girlie. Bye-bye! May paprank, may paprank tayo dito guys.
Nag-duty daw siya eh.
Si Ate Girlie naman.
Papasok na ba, te? Hindi.
Uy, Ate Girlie, kamusta?
Bakit?
Uy, ano nangyari? Bakit ano? May nabalitaan ako.
Ano yun?
Chinat ako, sabi mo raw. Nasa screenshot. Ewan ko kung account mo yon, pero sinabi mo raw na P G daw ako, patay gutom daw ako.
Ano yun?
Pag nag, nag, nag-ano daw tayo kapag, ang tawag nito, kapag nagwawalis daw tayo, hindi daw ako nag-aambag.
Ay, hindi ako ganun ah. Ano ka ba? Sabi?
Sila, M J lang daw
Nakakabwisit yan, nanggigigil ako.
Hala, hindi ako.
nag-aambag. Ikaw lang daw, ikaw lang, ikaw daw yung nagsabi na patay gutom yan si E A.
Uy,
Tapos ginawa pang leader, eh hindi naman yan marunong.
hala? Ay, hindi ako ganun ah.
Patingagar, yun ang sabi.
Buwisit na nga ako eh.
Tapos yun, sabi niya, tinan mo nga, papalit-palit nga kami ng damit.
Sino gumawa? Sino gumawa nun?
Ik- ikaw nga daw sa ate, Girly Group one.
Hala, ang galing naman nun.
Yun nga sabi.
Sabi ko nga nito ay harap sa akin eh.
Oo.
Sabi ko, hindi ako marunong magganyan.
Kaya nga,
Hindi ako marunong mag-traidor ng kasama ko.
Oo.
Ano ka?
Yun, yun ang sabi niya. Sinabi pa nga ni Girlie, palit-palit pa nga raw kami ng pantalon eh. Tapos nililigaw pa nga kami.
Hala?
Tapos patay gutom pa yan si Iyay.
Yun nga daw.
Puro ano, ah,
Hala, mamatay man ako sa kinaupuan ko yan.
puro palibre daw.
puro palibre, puro daw palibre.
Hala?
Yun daw ang sabi mo.
Ang kapal naman ng mukha nun.
Hindi raw nag-aambag.
Di raw nag-aambag.
Sino kaya yun?
Tapos, ik- ikaw, ikaw daw, ikaw.
Ikaw ang pinpoint, sino ikaw daw. Ikaw raw nagsabi.
Hala?
Kaya yun. Kaya sabi ko, kakausapin ko si Ate Girlie.
Ang galing naman niya magkwento.
Yun nga, sinabi nga niya na, ano pa, sir, ano yung plastic yan si Iyay pag nakipag-usap yan sa amin.
Naninira lang yun ay. Naninira lang yun.
Ganon.
Hayaan mo sila.
Feeling ano, feeling leader talaga, wala namang alam, bobo naman.
Hala, hayop na yun.
Yun ang sabi mo.
May isang salita, wala na tumama sa akin yun ah.
Hmm.
Hindi ako ganun ah.
Oh, ba't ang laki ng mata? <laughs> Parang ka nag-a-addict. Ba't kaya yung mata mo?
Diyan, hindi ako nagaganon ah.
Oh, ba't parang nanginginig ka? <laughs> Ngayon.
Na, na, na-high blood pa naman ako, gaga ka.
Pero, pero naging, nagiginto. Ah, it's a prank!
Uy, Uliani. Prank lang. Kanina ganyan yung itsura niya.
It's a prank!
Buset.
Joke lang! Walang nagkwento. Alam mo, masaya tayo, di ba? Matatag tayo, matag.
Sabi ko sa ko,
Kaya yung ginawa sa akin kanina eh, bago ka dumating.
Siya, binuhat na niya ang upuan. Sige na.
Binuhatan ni M J yung upuan. Sino nagsabi? Kilala ko yun. Yung doon.
Gago.
Namintang pa.
Sino yung taga doon?
Oh my God.
It's a prank! Joke lang, ha?
Nanggigil, nanggigil si M J.
Nanggigil ka na.
Ay, paano? Maninira yun.
Ang aga eh, no?
At saka, at saka kahit ganito tayo, wala akong ganyan.
Wala pa nga almusal. Nanginginig kayo, hindi. Dito niya sabi niya.
Hindi,
O, natakot ka rin?
Siya yung nagsabi na.
Natakot ka rin?
Hindi, sabi ko, bakit parang na-high blood siya?
sabi ko, high blood na naman ako, gaga ka.
Luma, hindi oh.
Natakot ka? Kasi high blood eh.
Hindi ah. Sabi niya talaga, oh. Nakikita.
Pabago-bago pa naman yung dugo ko iyan.
Ala, sana uno na lang.
Oo.
Joke lang ah, joke lang. O, kaway na dahil na-prank kita. Yay! Ay, masasabi mo?
It's a prank!
It's a prank! Ano sabi mo?
It's a prank.
Ikaw, ano sabi mo?
Kayo?
Ay, ano sabi mo?
Nabigla ako dun ah.
Nabigla ako dun.
Hindi ko gawain yun.
Hindi ko gawain yun. Sa group one.
Mamatay na sa kinaupuan ko.
Mamatay, grabe ka na sa mamatay. Di ba pwedeng atakihin muna?
Sabi ko, hindi wala nga ako.
Si Ate Petra kanina eh. Sabi niya, wala akong sabi ka na. Wala akong kausap. Tapos sabi naman ni N J, sino yon? Sino yon? Sabi mo na, sabi ka doon. Iba na yung mukha niya, namumula. Na, na. <laughs> Thank you for watching, guys! Bye-bye! Kaway, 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 kaway! Bye-bye!